Mabuenas na araw, mga kabante! Ako ang nag-iisang MasterHanz Cua at ito ang ilan sa mga tips at paalala para sa Live na kay Bongga, July 31, Lunes. Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, may opportunity pagdating sa pagkakakitaan. Sa kalusugan, ingatan ang heart, mag-jogging at mag-walking tuwing umaga, pink at 19. Ox naman tayo, ibigay ang best sa anumang ginagawa. Makikita mo ang paghihirap mo ay may magandang aanihin. Gray at 7. Tiger ko ang pinakamaswerte today, magiging masaya at masagana naman ang pamilya. Happy Family Luck Star ay activated. Peach at 10. Rabbit naman tayo sa araw na to, tiwala sa sarili at determinasyon ang susi sa pag-unlad. Si partner mo naman ang number one mong fan, kaya naman sa mga ginagawa mo, ipagpatuloy lang at gawin siyang inspirasyon. White at 7. Dragon naman tayo sa love life, may pag-aawayan kayo pagdating sa pera. Hindi dapat sayangin ang mahalagang oras, i-priority ang mga bagay na pagkakakitaan at makakatulong pansarili. Green at 3. Snake naman tayo, matuto magtipid at mag-ipon para sa savings dahil may unexpected expenses sa chart mo. Sa kalusugan, doble ingat tayo ha, sa kinakain dahil ito'y magbibigay ng sakit sa atin. Brown at 18. Ito naman sa Year of the Horse, matuto maging thankful at makontento sa sitwasyon ngayon. Huwag muna maghangad ng wants, unahin muna ang needs. Magising na maaga with positive vibes dahil ngayong araw, magkakaroon ka ng maraming benta sa negosyo. Activated kasi ang Money Star, red at 2. Goat naman tayo ha, travels na activated, maging handa sa anytime na pwedeng matawagan mula sa isang pinag-applyan. Blue at 14. Monkey naman tayo, conflict day to day, magkakaroon ka ng hindi pagkakaunawaan pagdating sa isang matalik na kaibigan. Sa kalusugan, unhealthy star activated. Aqua at 6. Rooster tayo, maganda ang araw ito upang buksan ang bagong business na gustong simulan. Kalusugan, maganda ang kalusugan, ingatan naman po at pahalagahan. Health is wealth. Purple at 20 ang swerte. Doggy tayo, maging responsible sa ginagawa. Marami ka responsibility sa buhay, dapat unahin. Silver at 16. Piggy naman tayo, iwasan ang negatibong pag-iisip. Walang mangyari kung ikaw ay tutunga-tunga nga lang. Maging madiskarte upang makuha ang perang gusto. Maroon at 1 sa Year of the Piggy. Muli po ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po si MasterHanz Cua para sa HanZuerte sa Abante!